Yun, good morning mga idol. Isang mainit na umaga sa inyong lahat mga idol. Ano, it's me Tatang 50 Vlog mga idol. So, siyempre update muna tayo mga kaganapan dito sa Quirino Grandstand mga idol, kung saan dito ginanap ngayong umaga yung National Rally for Peace mga idol ng mga kapatid natin sa iglesia. So, mega love shout out. Sa umagang ito mga idol, update muna tayo 6:30 ng umaga mga idol. So, ganito na karami yung tao dito sa ano mga idol, dito sa Quirino Grandstand. So napakarami ng tao, ano, umaga pa lang. So pero patuloy pa yung dagsa ng mga kapatid natin na nanggaling pa sa iba't ibang lugar mga idol, ano. So ito, panoorin nyo lang mga idol, magla-live tayo yung update natin sa kaganapan dito sa Quirino Grandstand mga idol. So nakita natin yan na patuloy pa yung pagdagsaan ng mga kapatid mga idol, ano. So dito ano natin ang ano lang natin mga idol, layunin dito na ipadama lang sa ating mga namumuno na nais ng natin yung kapayapaan, pagkakaisa mga idol. Yun yung tanging hiling natin na maipaabot sa ating namumuno sa ating bansa mga idol. So pagkakaisa, yun, unahin yung mga dapat unahin mga idol. So lalo na yung Pilipinas natin na dumaan sa mga pagsubok na ito dapat ang unahin na asikasuhin mga idol, solusyonan yung problema sa ating bansa. Kaya shout out, nakikipagkaisa kami dito sa panawagan sa gagawin na national rally mga idol.